Okay.
Ah, umiinom pa ng soft drinks, Yorme.
Alin, Pepsi? Ah, okay. Sige. <laughs>
Naka-
Tila narindi na si Yorme Isko Moreno sa araw-araw na parinig na ginagawa sa kanila ni Henyo Master Joey De Leon. Ito ay matapos banggitin ni Isko Moreno ang salitang Pepsi sa latest episode ng Eat Bulaga. Sa latest episode ng G sa Gedli ni na Isko Moreno at Buboy Villar ay nasugod ng dalawa ang isang tindera ng ihaw-ihaw. Dito nga ay natanong ang babae kung meron itong asawa. Tanong ni Yorme sa babae, may asawa? Nasaan? Sagot naman ng babae, meron po, Harvey, I love you asawa ko. Sabay turo sa kanyang asawa. Pagkatapos sumagot ng babae ay nilinga-linga ni Buboy at Yorme Isko Moreno ang tinuturo ng babae hanggang sa magbiro si Buboy Villar na umiinom pa ng soft drinks ang asawa ng babae. Biro ni Buboy, umiinom pa ng soft drinks Yorme. Sa pagkakataon nga na ito ay dito na binitawan ni Yorme Isko Moreno ang kanyang dark jokes na tila patungkol sa comedy trio na T V J. Sagot na biro ni Yorme kay Buboy, alin, Pepsi? Wala namang masamang nakita ang netizens pagkatapos ito sabihin ni Yorme. Ngunit kung makikita kasi si Buboy Villar ay pinipigilan itong tumawa na tila ba merong ibig sabihin. Kaya naman malakas ang duda ng netizens na narindi na si Yorme Isko Moreno, kaya sila naman ang nagparinig sa kabilang kampo. Matatandaan na ang salitang Pepsi ay isang tragic para sa T V J dahil matagal nang ibinabato ng netizens na sina Tito, Vic at Joey ang dahilan kung bakit naging miserable ang buhay noon ng dating sexy star na si Pepsi Paloma. Gayunpaman ay pinabulaanan nito ni Tito Sotto. Ayon sa dating senador ay isa lamang paninira ang kwento na ito. Maging si Ely Buendia na kumanta ng Ispolarium na siyang patungkol daw kay Pepsi Paloma ay pinabulaanan na para sa sexy star ang kanyang kanta. Sa kabilang banda ay wala pang tugon ng T V J sa napakabigat na banat di umano ni Yorme Isko Moreno sa kanila.